A day in my life as a worker of God edition. Wala ang mga bagets sa bahay kasi may meeting kami na gaganapin sa JIL Calumpit. Usually pag weekend, talagang nasa church kami. Parehas kasi kami binigyan ng privilege ng Lord na mag-minister sa Kanya through music ministry. And tuwing Saturday morning talaga yung rehearsals namin unless may meeting. At yung mga anak namin ay nasa aking nanay or kaya nasa aking in-law. Salamat sa Lord sa mga buhay nila kasi sila talaga yung katuwang namin sa ministeryo ng Lord. At ayun na nga, nandito na kami sa JIL Calumpit. Medyo masikip yung daan. Pero salamat sa Lord, matiwasay naman kaming nakarating. Nakakatuwa kasi na-empower na naman kami bilang isang leaders and workers ng church. Nakakatuwang isipin na ang mga testimony ng bawat isa ay talaga namang magbibigay sa'yo ng encouragement to fulfill God's calling upon our lives. Aminin man natin o sa hindi, may mga oras talaga na mahina tayo. Hindi tayo laging malakas, aminin natin yun sa ating mga sarili. Pero dahil sa ating mga kaibigan na ipinagkaloob ng Lord, mga kasama sa ministeryo na talaga namang nagsisilbing encouragement sa atin, ang ating mga pastor, ang ating mga co-ministers, ginagamit sila ng Panginoon para tapikin tayo at bigyan ng kaluwagan sa ating mga puso. Hapon na natapos ang ating meeting, kaya naman dumiretso na kami sa church para umattend ng rehearsals. After the rehearsals at maglinis sa church, umuwi na kami ng bahay. Tapos kumain na kami. At this moment ay katatapos ko lang maglaba. Kaya naman ako ay namamahinga dahil naligo ako ng katawan dahil sobrang init kanina. Salamat sa Lord kasi natapos ang buong araw ng matagumpay, pagod physically, but recharge is spiritually.